Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Jesus Nazareno Montenegro. Laking Maynila, Batang Quiapo. Tama po ang sinabi sa akin kanina ng aking katunggali. Hindi po ako nakapagtapos sa pag-aaral. Pero hindi po ako mangmang. Sanay ako sa karanasan sa Maynila. Sa lansangan. Lahat ng klaseng tao ay nakakaharap ko doon. Alam ko ang kanilang pinagdadaanan sa araw-araw. Alam ko ang kanilang mga hinanaing. Alam ko kapag sila'y nagugutom. Alam ko ang dahilan kung bakit nakakagawa ng masama ang ibang mga tao sa Quiapo, Maynila. Dahil sa kahirapan ng buhay, sa maling sistema ng ating gobyerno, sa maling pamamalakad ng mga taong nakaupo. Ninanais sana namin na sa eleksyong ito, magising ang lahat ng mga tao, ang lahat ng mga Pilipino, at ang lahat ng mga taga-Maynila. Hinihiling ko po sa inyo na sana po suportahan nyo kami. Maraming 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 salamat po.